Pakalalaki po kayo, mahal na Pangulo. Sabihin niyo na sa amin kung ano talaga ang pangyayari, kung ano Nagbago ang ihip ng hangin at ngayon ay pumayag na kayo.
Bigla talaga.
Please tapatan na tayo.
Mag-tell us.
Huwag na tayong magsaksakan sa likod. Ang point dito ni Senator Bato, hindi po pwedeng manahimik ka lang.
Sabi.
Magsabi ka, be man enough, no? Magpakalalaki ka kung
Yan ang mabigat na pananalita ni Senator Bato de la Rosa kay Bongbong Marcos na magpakalalaki ka, Mr. President. Ayon kay Senator Bato, nangako si PBBM sa kanya na hindi niya papasukin ang ICC, ngunit nga ngayon hinihintay na lang ang warrant of arrest ng ICC para arestuhin sila ni FPRRD, kaya madiin niyang sinabihan si PBBM na magpakalalaki ka. Ito ang pag-uusapan natin sa video na ito. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, baka pwede makahingi ng like at subscribe at click mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking nilalabas na bagong video. Salamat po.
Okay, anyway, punta po tayo rito sa malulupit na pananalita ni Bato, ni Senator Bato. Basahin po natin ha, para mas malupit po ito. Be man enough. Alam niyo, matigas po itong pagkaka ano ni ano, no? Just tell us the real score, no? Magpakalalaki po kayo, mahal na Pangulo. Sabihin niyo na sa amin kung ano talaga ang pangyayari, kung ano talaga, no? Tungkol ba saan tong magpakalalaki kayo, mahal na Pangulo. Ito po, ang sinabi po nito ni kung tapatin na raw, no, i-disclose na ni Pangulong Marcos kung talaga bang pinapasok niya, no? Kung talaga bang pinapasok niya itong ICC o hindi. Ito pa mga binitawan, sabihin lang, wala namang problema doon, sabi ni Senator Bato. Wala nang patalikod na transaksyon. Aray, grabe, no? Ha? E indahin mo to. Kung kayo po ay sa mga patawa-tawa pa na mga supporter ni BBM, pag-isipan nyo to, no? Ulitin natin. Sabihan lang, wala namang problema doon. Wala nang patalikod na transaksyon. Grabe, patalikod na transaksyon. Pag sinabihan mo ako noon na hindi sila pwedeng pumasok at bigla nagbago ang ihip ng hangin at ngayon ay pumayag na kayo, please tell us. Eh bakit gusto mong malaman, Senator Bato? Para nakakatakot magsalita si Bato, no? Pawata-wata lang yan nung araw.
Ha? <clears throat> Eto po, tatapusin, eto po ang huling mga sinabi ni Senator Bato. You are our president. You are our leader. Please tell us so that we know what to do. Ayan po, makahulugan po yan. Bahala na po kayo kung ano po ang kahulugan sa inyo. Sa akin, hindi po matalinhaga yan. Yan po, magtapatan na tayo. Huwag na tayong magsaksakan sa likod. Sabihin nyo, mahal na Pangulo, kung talagang pinapasok nyo yung ICC para alam namin ang aming gagawin. Ibig sabihin, hindi po kami tatahimik. <laughs> Makakala nyo, pinapasok na namin, hintayin na lang natin resulta. Ayan no, ang linaw. So that we know what to do. Hindi niya sinabing, I know, so that I will know what I do. <laughs> Ang baro ko mag-English. <laughs> 'Di ba? We know what to do. Matindi yung mga binibitawan nito. Medyo parang amlodipine. <laughs> Parang amlodipine na to. Ha? Pucha, mga kapit po tayo. Parang mapapapunta na tayo sa Davao. <laughs> Parang bigla tayong tatakbo ng Davao. <laughs> Okay, tignan po natin, no? Ito po. <clears throat> Sa isang banda po, kaya pag-isipan po natin, isipin niyo po yung mga kahulugan na yun. Tapos ito po, sa isang banda naman, inaakusahan na po ni Senator Bato pa rin, no? Senator Bato, inaakusahan niya naman po sa, ito, pag-isipan po muna natin yun, no? Yung mga sinabi na yun. Una, gusto niya na hindi po pwede, parang sinasabi ni Bato na ano eh, hindi po pwedeng hindi malinaw, no? Hindi ka, wag mo kaming daanin sa pananahimik. Parang ganito yung sinasabi ni Senator Bato eh. Wag mo kaming daanin sa hula-hula, kami manghuhula kung ano, kung nariyan na ba yan. Kasi ang linaw po rito eh, no? Meron po ditong sinasabi na Si Trillanes, naka ano pati. Ayan kasi oh, sinasabi oh. The senator's appeal, on the other hand, came following former Senator Antonio Trillanes disclosure that ICC investigators have already gathered sufficient evidence against former President Duterte and a warrant of arrest against him may be issued very soon, no? So nagpapalaganap kayo, pinapalaganap ninyo, gusto niyo na ipatanggap sa tao na malapit na maaresto si Pangulong Duterte. Parang ang sinasabi rito ni Bato, pinanghahawakan namin as rock solid, no? Kasintagas ng bato yung sinabi mo sa akin. Yan yung gusto niyang ipaalala sa presidente. Sinabihan mo ko eh. Personally, nagsabi ka sa akin na hindi mo papapasukin yung ICC. Tapos ngayon nababalitaan namin na warrant of arrest na lang ang hinihintay. Ang point dito ni Senator Bato, hindi po pwedeng manahimik ka lang. Magsabi ka, be man enough, no? Magpakalalaki ka kung talagang nagkasaksakan sa likod, kung talagang pinapasok niyo yung ICC, kasi nakita niyo naman yung pronouncement ni ano. May pronouncement dito si dating spokesperson Attorney Harry Roque. Nag-pronouncement siya, di ba? Ano yung pronouncement niya? Na narito na yung ICC. Eh, yung mga source niya, yung mga dati niya mga kasama, may source siya. Hindi naman nila iniimbestigahan. Ikalawa, si Trillanes nagsabi na halos tapos na raw yung investigasyon. Anytime daw, lalabas na yung warrant of arrest. Ikatlo, yung biglang pahayag, pagbabago ng pahayag nitong DOJ na wala naman sila nakikitang ginagawang mali ng ICC, kaya hahayaan lang nila. So eto pong mga sinasabi to ni Roque, ni Trillanes at saka nito ni Secretary Boying Remulla, eh parang nagkakatugma-tugma na narito na talaga yung ICC kung susuriin nyo. Okay. Ngayon, ang gusto lang ni Bato, Nangako ka sa akin eh. Alam niyo po, iba, iba yung mga maginoong kausap eh. Hindi po politikong purong politiko yan si Bato eh. No? Yan po ay PMA-er, no? Yung word of honor dyan ay importante. Sa inyong mga politiko, kung basta-basta pwedeng baguhin yan, pero pinanghawakan niya ni Bato. Kaya ang huling kahilingan ni Bato, bago siya umaksyon ng kung ano paman, magpakalalaki kayo. Sabihin niyo na sa amin, what's the real score? Kasi siya, bakit siya gigil na gigil? Dahil lang ba kay Duterte? Hindi, personally kasama siya ron eh. Dalawa sila ni Pangulong Duterte. Dalawa sila na sinasampahan na, dinadamay na nga ngayon si Sara Duterte diyan sa ICC niyan. Alam niyo po, parang nasa ano tayo, no, yung anytime may sasabog. <laughs> Nasa grabe talaga tong gobyerno. Tapos yan, makikita pa natin, no? Pinangatwiranan pa. So what daw eh. So what kung may mga namatay dyan sa ano? Basta atin kami ng kung sabi ng mga followers, ganun mga twiran. Nakakagigil eh. Gigil na gigil ako sa kanina, may nag-so what pa. PI na so what yan. Okay, punta po tayo rito. Ito pa po isa, sabay-sabay, no? Sabay-sabay. Tapos nakikita mo si Mel Robles ba yun? Mel Robles na wata-wata kasama yung ano, no? Yung nakakapanggigil po yung mga itsura nila na nakikita mo baliwala lang lahat, oh. 15 na po ang namamatay sa landslide doon sa Davao. Davao de Oro ba? O Davao, basta. Yung nagtatawanan pa, nakita mo na <laughs> yung Mel Robles na tawang-tawa pa. Kasama yung grabe. Sabi ko, mga ano tong tao na to, yung may immune na immune sila sa nagaganap.
Kung nagustuhan mo ang ganitong video, huwag kalimutan ang magkomento kung ano ang saloobin mo. Salamat po.